Good morning, people! Happy weekend sa lahat! Meron tayong crispy toast bread. Agang gising yung aking mga alaga. Dalawa kay Belle and dalawa sa akin. Kape tayo! Meron tayong jam and meron tayong cheese. Meron din tayong peanut butter. So yung unahin ko ay, na-miss ko tong jam. Merong jam doon sa kabila pero parang gusto nila ata ma-expire lang. Sayang lang din yun. Marami ba tayong ganito, Day?
Hindi, konti na lang.
Raspberry naman to. But it's yummy. Gusto ko yung ganitong brand nila kasi sarap. Sarap din yung strawberry. Lagyan natin ng peanut butter. Itong mga batang ito. Agang nagising ba? Sabi ba naman ano? Walang magigising ng maaga. 9:30 daw dapat ang gising. Late na yan. Kain tayo. Masarap yung peanut butter doon dahil yung dala mo. Hindi masyadong matamis. Let's eat.
Para ito matagal maubos.
After namin nag-almusal kanina, ay nasikaso ko naman itong pagkain ng mga bata. Ang dalawang maliit na alaga, yung una talagang nagising kahit weekend. Kabilin-bilinan ng tatay kagabi sa car pa lang pauwi kami galing Baba House na walang gigising or magising ng maaga. Pero nasa tulugan pa ako, narinig ko na yung boses nila, nag-uusap silang dalawa na doon sa loob ng kwarto. So ayun na nga, habang nagkape kami at nag-breakfast ni Belle, ay bumaba na itong dalawa. Tinanong ko sila kung ano yung gusto nilang breakfast. Sabi naman ng bunso, gusto niya boiled egg with tomato and brown bread. Si Basma, medyo mahaba-haba pa yung diskusyon namin. Tapos, sinuggest ko sa kanya yung shakshouka. Ayun, after 100 years, nag-okay na din siya. At ang sabi ni Bunso, ganun na lang din daw yung sa kanya. So, ito na nga, gagawa tayo ng shakshouka. Dahil sa mga bata yung kakain, kinuntian ko lang talaga yung onion and garlic and nilagay ko yan sa food processor para hindi nila masyadong makita. Yung itlog namin dito, parang itlog ng pugo kaliit. Nagbati na tayo dyan ng mga pitong itlog, naglagay lang tayo ng asin at konting paminta. In a pan, nagpainit na tayo ng mantika at ginisa na natin yung sibuyas at bawang na nilagay natin sa food processor. Gumamit pala ako dyan ng tomato in can na chopped na. Gusto ko to pagka lutuin ko ay shakshouka. Maganda na kasi yung kulay, hindi ko na kailangan mag-add ng tomato paste. Tapos, sinison ko lang din yung kamatis ng konting asin at konting paminta.
And then nung naluto na ng mabuti yung kamatis, saka ko nilagay yung itlog. Sa ibang mga amo, yung shakshouka nila, buo yung itlog. Bali hindi nila babatihin. At meron pa silang i-add na maraming spices. Kanya-kanya nga yung gusto ng mga amo, kaya kanya-kanya yung bawat bahay na luto. Tapos, nag-separate lang ako doon para sa dalawang maliliit and then yung sobra sa kung sino man yung gusto. And then, nagpainit na tayo ng brown bread gamit ko yung toaster. And then, request din nila yung red tea na may milk daw and konting sugar. Yung mga baso na yan, yung blue para lang yan kay Basma. Yung orange para lang yan kay Asis. May kanya-kanya silang pangalan dyan. Yung fresh milk ay nilagay ko lang yan sa microwave para mainit. Mainit lang ng saglit, hindi masyadong mainit para hindi sila mapaso. And then yung red tea, bawal pa talaga sa kanila yung mga tea, no? Kaya kinuntian ko lang talaga para magkalasa lang siyang merong tea. Hindi siya masyadong matapang ba yung tsaa dyan. Minsan na lang din naman pagbigyan sa mga ganito. Magka-shakshouka kasi talaga ay magre-request sila ng ganyan. Naglagay ako ng konting-konting asukal. Hindi ko na sila tinawag dito sa kainan nila at dinala ko na lang sa sala para makapanood din sila ng TV. Naglagay na rin ako ng halloumi cheese, black olives na slice, naglagay ako ng labna. Yung labna, lalagyan natin yan ng olive oil. And then, yun na yung shakshouka. Tapos, yung red tea nila at yung plato at yung brown bread. Gusto nila yung medyo matigas-tigas, ma-crispy-crispy. And that's it, guys. This is our ganap sa ating breakfast kaninang umaga. Thank you for watching.